Yo boy, dito na naman tayo sa Roblox, boy. <laughs> Maglalaro na naman pala tayo dito. <laughs> Ito nga pala yung lalaruin natin ngayon. <laughs> Magmomotor-motor tayo dito, boy. Eh, wait, teka. Eh, meron palang task na pinapagawa sa atin ngayon dito. Ayan oh. Eh, kailangan pala natin dito makakumpleto yung task na pinapagawa sa atin, boy. <laughs> Ang unang task natin dito is start riding. <laughs> Kailangan daw natin magmotor dito, boy. Kaya i-spawn na natin dito yung bike na gagamitin natin, boy. Eto, <laughs> tingnan nyo. Astig, boy. <laughs> So meron na tayong bike dito. <laughs> Kaya naka-check mark na dito yung task natin, boy. <laughs> Ayan, tingnan nyo. So ang pangalawang task natin dito, boy, is kailangan natin mag-wheelie. <laughs> Eh paano ba tayo makapag-wheelie dito, boy? Tara tara, try nga natin, boy. Ugs, ayan, kailangan natin maka 3 seconds na wheelie dito, boy. Ug, <laughs> astig. So yun, nakumpleto na natin yung pangalawang task natin. <laughs> Eh nakapagmotor na tayo dito, boy. Nakapag-wheelie na rin tayo. <laughs> So ang pangatlo natin task dito is kailangan natin magkaroon ng pre-close calls. So meaning, <laughs> kailangan natin dito mag-drive, boy. Hindi tayo mababangga. <laughs> Tara tara, bibilisan lang natin dito, boy. Eto, tingnan nyo. <laughs> Makikisali tayo dito sa mga nag-rides dito. Let's go. Ug. <laughs> Paano kaya natin makukumpleto dito yung task number 3, boy? Wait. <laughs> Eh kailangan ata dito hindi tayo mabangga, boy. <laughs> Ayun oh, tingnan nyo, boy. Oh, bilisan natin. <laughs> Parang ang hirap ata nito gawin eh. Tara tara, magdadrive lang tayo dito. Grabe, ang ganda pala ng map nila dito, boy. <laughs> So meaning, kailangan pala natin dito magaling mag-drive. <laughs> Yung muntikan na tayong bumangga, dapat ganun para makompleto natin yung task 3. Ayun oh. Ayan na guys, tingnan nyo, nakompleto na natin yung pang-apat na task natin dito. <laughs> Eh ang gagawin na lang natin dito is yung pangatlo. Tara tara, ay, alam ko na kung paano ko magagawa yan, boy. <laughs> Ang gagawin ko lang dito is bibilisan ko yung pagpapatakbo ng motor natin. Tara tara. Ayan boy, nakompleto na rin natin dito sa wakas yung task natin. <laughs> Kaya at dahil nakompleto na natin yan, boy, pakilike na tong video. <laughs> At kapag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa channel natin, boy. <laughs> Eh ano guys, <laughs> tara tara, pumasok na tayo dito sa dealership natin. <laughs> Total, tapos naman natin gawin dito yung task natin, boy. <laughs> Eto, titingin nga tayo dito ng mga tinitinda nilang big bike, boy. Ay no, nakikita ko na sa loob. Ang dami at ang gaganda. <laughs> Tara tara, pumasok na nga tayo dito. <laughs> Eto boy, yung nakikita ko agad yung mga Ninja Kawasaki nila, boy. <laughs> Ang astig, oh, tingnan mo. Grabe, napakaganda pala ng mga big bike na tinitinda nila dito. <laughs> Eto po, tingnan nyo.
Magkano kaya to? What? <laughs> $990. Oh man, meron din pala silang mga pampulis na big bike dito boy. <laughs> Eto, tingnan nyo. Wow, <laughs> meron din pala silang series ng Yamaha R series dito boy. <laughs> Eto yung R1 boy. Tingnan mo naman, napakaganda. <laughs> Grabe, kompleto pala sila ng mga big bike na tinitinda dito boy. <laughs> Yung limited edition nila na MotoGP boy, tingnan mo. <laughs> Ang ganda. <laughs> Eh siguro mahal nilang binibenta yan. Eto boy, oh, andito naka-display yung mga MotoGP big bikes nila. <laughs> Eto, andito naman yung mga Ducati series boy, napakaangas ah. So meaning kompleto pala sila dito ng mga tinitinda na motor guys. <laughs> Eto ay anong brand kaya to boy? Wow, Honda. <laughs> Oh man, grabe. Eh sobrang mahal naman siguro nilang magbenta dito. <laughs> Eto boy, oh, andito pala yung mga Honda na big bike. <laughs> Tapos dito sa kabila is yung mga Ducati. Ayan oh. Tapos dito naman sa kabila guys, eto yung mga Kawasaki Ninja. <laughs> Yung mga Ninja na big bike boy, grabe, tingnan nyo, naka-display lahat dito. <laughs> Tapos dito yung Yamaha, astig. <laughs> Wait, teka, check nga natin dito sa dealership kung mga magkano yung binibenta nilang big bike boy. <laughs> Tingnan nyo naman guys, napakaangas. Grabe. Eh ano naman kaya? Uy, kailangan pala ng 1,000 gears dito para mabili. <laughs> Wait, teka, check natin yung mga, check natin dito yung mga sports bike nila boy. Uy, eto pala yung Samurai guys. <laughs> Tingnan nyo naman, medyo maganda-ganda. Check natin yung CBR. Ugs, grabe. Maganda rin pala to boy. <laughs> Kaso, mura. Uy, ano kaya yung pinakamahal nilang big bikes dito boy? <laughs> Uy, magkano to boy? What? 50,000? <laughs> Napakamahal naman pala. <laughs> Eto, magkano? 43. Grabe, sobrang mahal naman yan. <laughs> Kulang pa yung pera natin dito boy. <laughs> Uy, yung H2R nila guys, tingnan nyo. Grabe, 40K pala nila to binibenta. <laughs> Wait, teka, ano kaya yung aabutin ng pera natin dito boy? Eto yung Ninja Samurai guys, what? <laughs> Ang astig, magkano to? 10,000. <laughs> Oh man, ano kaya bibili natin dito boy? Uy, eto na lang siguro guys, Ninja 400. <laughs> Kaso nga lang, ang mahal naman neto, 6,000, 2,000 palang pera natin dito. <laughs> Eto na lang kaya yung bilhin natin guys. At <laughs> siguro pag-iipunan natin to guys. Tara tara, makikipag-racing muna ako dito. <laughs> Ayan boy, kulang na yung pera natin dito. <laughs> At ang bibiling ko dito is etong Ninja 1000 boy. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. <laughs> Siguro mabilis yan boy. Or eto na lang kayang ano, Samurai H2R guys. <laughs> Mabilis ba yan? Teka, magpipili lang muna ako ng motor dito. <laughs> Ano kayang pipiliin ko dito boy? <laughs> Eto na lang siguro, ano to? Uy, Samurai 1000. Eto pala yung Samurai 1000 guys. Tingnan nyo naman oh. Medyo maganda siya. Sige, pag-iipunan na natin yan boy. Let's go.
A few moments later.
So ayun guys no. <laughs> Eh magdamag pala tayo ditong nakipag-racing. At eto nga pala yung inabot ng pera natin dito boy. <laughs> 6,916. Eh sana meron tayong magandang mabiling motor dito boy. <laughs> Eh gusto kong bilhin doon yung mga Ninja Kawasaki. <laughs> Eh tara tara, pasukin nga natin yan boy. <laughs> Eh nagpagod pala ako dito kagabi. <laughs> Buong gabi ako dito nakipag-racing boy. <laughs> Kaya sana maganda yung makuha nating motor. <laughs> Eto boy, tingnan nyo naman. <laughs> Kaya ano kayang pwedeng kunin natin dito na motor boy? <laughs> Grabe yung mga pangalan dito. Samurai 400. <laughs> What? Samurai 400? <laughs> Eh dapat Ninja Big Bike yung nakalagay dyan eh. Eto, magkano nilang binibenta to? 6,399. Saktong-sakto sa pera natin boy. <laughs> Eto nga boy, tingnan nga natin to. <laughs> Eh magkano to? Uy, 1,000 lang, napakamura. <laughs> Eh dahil mura yan, hindi ko bibilin yan. <laughs> Eh kasi nga, ang mura, ibig sabihin, may mabagal na motor. <laughs> Eto boy, eto pala yung gusto kong bilhin dito. <laughs> Wait, nasa na yung Ninja? Ay, Samurai 1000 boy. Eto, grabe, 10,000, kulang yung pera natin. <laughs> So, ang mabibili lang natin dito boy is etong Samurai 400. <laughs> Eh tara tara, bilhin na nga natin yan. Let's go. <laughs> Ayan na boy, sa wakas nabili na rin natin. <laughs> Eh tara tara, ilabas nga natin dito. Gusto ko makita yung binili kong motor guys. <laughs> Eto, pwede nating ispawn yan dito boy. Ayan o, Samurai 400. What? <laughs> Ang angas pala ng pangalan ng motor natin dito eh. Hindi na ninja, kundi samurai na. Wow, ang lupit. <laughs> Eto boy, tingnan nyo naman. <laughs> Wait, teka, merong gusto na agad umangkas dito sa motor natin. <laughs> Eh tara tara, papakitaan natin yan dito boy. <laughs> Eh angkas natin nga yan. Boom. Oh man, tingnan yung nangyari sa katawan natin boy. <laughs> Nagkaroon ng jelly, parang naging jelly jelly ace boy. Oh man. <laughs> Angkas agad tayo dito boy. Hindi pa nga natin nabe-break in yung motor natin. <laughs> Eh kailangan natin i-break in yan boy. Eh tara tara dito. Pero bago pala natin i-break in yung motor natin dito boy, <laughs> pupunta muna tayo dito sa customized garage. <laughs> I-check natin kung ano pang pwedeng gawin sa motor natin. <laughs> Ipapapugiin natin yan boy para astig.
Eto, tara, tara, i-customize natin yung bike natin, boy. <laughs> Ayan oh, tingnan nyo naman. <laughs> Eh, ano kayang pwedeng gawin dito? Uy, pwede pala natin palitan yung kulay at saka yung trail niya, boy. Ano kaya magandang kulay? Eto, tingnan nyo. Uy, astig. <laughs> Color green yung kulay ng usok niya, boy, para malupit. Kaso nga lang, wala pa tayong pera. <laughs> Eh, kulang yan, boy. Tara, tara. Uy, meron din pala silang pampaapoy ng tambutso dito, guys. <laughs> 5,000. Hindi natin mabibili yan. I-break in pala muna natin dito yung motor natin, boy. <laughs> Eh, tara, tara, para pwede na natin siyang isabak dito sa highway. <laughs> Dito tayo magbe-break in ng motor natin, guys. So, dito, wala masyado mga sasakyan dito. Pero bago pala yun is magpapagas pala muna tayo dito, guys. Eto, pagas na tayo dito, boy. <laughs> Dahil ninja yung gamit natin, boy, is papagasan natin yan dito. Turbo, ayan o, astig. <laughs> Wait, ako po, <laughs> ba't yan ka pumupunta, boy? Dito tayo, ay dito na nga lang tayo sa kabila. <laughs> Tara, tara, pagasan na natin yan ng turbo. Let's go. <laughs> Eto, boy, oh, binibreak in na pala natin yung motor natin. <laughs> Ayan, para hindi masira yung makina nito, kailangan natin yan siyang i-break in dito. <laughs> Sakto, walang mga masyado mga sasakyan dito, boy. Let's go. <laughs> Eto na ako. Ninja Samurai ako, guys. Let's go.
One eternity later.
Ayan guys, tapos na natin i-break in dito yung motor natin. <laughs> Kaya pwede na natin yan isabak dun sa highway. Ayun o, dun sa madami mga sasakyan, boy. <laughs> Pero bago natin gawin yun, bibilan natin ng trail dito yung big bike natin. <laughs> Eto boy, bibilin ko na yung trail dito na color green. <laughs> Eh alam ko pag gumaandar tayo is gagana to, boy. Let's go, pumunta na nga tayo dun. Ayun o, tingnan nyo, magwiwili-wili muna ako dito. <laughs> Bibilisan ko nga muna dito, boy. Tara, tara. Ayun, oh, grabe, ang ganda pala nito. <laughs> Ang daling isingit-singit. <laughs> Tara, tara, bibilisan pa nga natin, boy. Let's go. So yun guys, meron pala ako nakita ditong dagat. <laughs> Eh meron palang beach dito, boy. Andun sa dulo. <laughs> Tara, tara, pupuntahan natin yan, boy. Teka, ang dami pang mga tumatawid. <laughs> Mag-aantay lang tayo ng magandang tiyempo, yung walang masyadong tumatawid, guys. <laughs> Uy, teka, merong lalaki dun, no, nasa gitna ng kalsada. Naku po, <laughs> baka mamaya mabundol ka dyan ni Optimus Prime. <laughs> Eto boy, tingnan nyo yung ano natin, no, yung trail natin sa Tambucho. <laughs> Color green, ang ganda. <laughs> Ugang astig. Eto yung sinasabi kong beach, guys. So tingnan nyo.
Oops, meron pang estatwa dun, boy. <laughs> Pwede ba tayong pumunta dun? Tingnan nyo, ang galing. <laughs> Tara, tara, lapitan nga natin yung estatwa dito, guys. <laughs> Wait, pwede ba tayong makapunta dun? Eh, sino kaya ang estatwa yun? <laughs> Eto guys, oh, eto, tingnan natin, boy. <laughs> Sana pwede tayo makapunta dun. <laughs> Ilagay lang muna natin yung big bike natin dito. <laughs> Oh no, yung big bike natin, boy. <laughs> So yun, boy, eh, bawal pala dun sa may beach, guys. Bawal magpunta. <laughs> Eh, tingnan nyo na yung nangyari dito sa big bike natin. <laughs> Nabasa, nalunod dun sa may dagat. <laughs> Naku po, kakabili ko pa lang naman neto, nasira agad. <laughs> Tingnan nyo guys, so paano na yan, hindi natin mapapa-under to. <laughs> So yun, hanggang dito na lang pala muna tong video natin, boy. <laughs> Eh, ipapaayos ko pala muna tong big bike ko dito, nalunod dun sa dagat. <laughs> Dapat hindi na pala tayo pumunta dun. <laughs> Eh tara, papaayos natin muna yan, boy. Let's go. <laughs> Hanggang dito na lang pala muna to guys. Hanggang sa muli, paalam. <laughs> Papaayos ko muna ang big bike ko.